Huwag pong pakasiguro sa mga sinasakyang taxi kahit po kasi selyado na ang mga metro, may ilang driver na nakakagawa pa rin ng paraan para makapandaya at mapalaki ang kanilang kita. G M A News Investigates ang modus ng bagong batingting sa taxi sa report ni Deo Bugawisan.
Kung dati-rating nadadaya, tamper-proof na raw ngayon ang mga deresibong metro ng taxi.
Yung selyo natin is protection ng consumer or taxi rider para masigurado nating accurate yung binabayad nila pag sumakay sila ng taxi.
Pero if there's a will, there's a way, ika nga. Isang taxi driver ang mismong nagpakita sa amin na di naman pala mission impossible ang pangbabatingting sa mga bagong metro ng taxi ngayon. Sa katunayan, kabit lang daw ng mga wiring doon, lagay ng buton dito at presto, kontrolado na ang pagpatak ng metro. Niwala nga raw maiiwang bakas ng pandaraya dahil di na kailangang galawin ang selyadong metro. Ibinyahe namin ang taxi ni Mang Abraham. Kung hindi babatingtingin ng metro, mahigit fifty pesos lang ang babayaran ng pasahero mula dito hanggang dito. Sa parehong distansya, mahigit isandaang piso naman ang rerehistro sa metro kapag binatingting ito. Pero ang higit na nakakagulat, kahit nga nakahinto lang ang binatingting na taxi ng tatlong minuto, agad na itong nagresibo ng halos dalawang kilometrong pagpasada at halagang anim na pung piso. Kaya si Mang Abraham, laging tiba-tiba.
No, nung nauuwi ko, two hundred. Pinakamalaki na yung five hundred. Nung nagbatingting ako, kaya ang nauwi ko ngayon, six hundred, seven hundred.
Itinatago umano ang batingting sa kung saan hindi pansinin ng pasahero. Pwede sa may manibela, pwede rin sa ilalim ng driver's seat.
Malalaman nyo, pag binatingting kayo, yung metro nag-a-alarm. Yan, katulad niya, pipindutin ko. Yan, nag-a-alarm po siya.
Pero ang mga madiskarteng driver, pati alarm tinatanggal para di magduda ang mga pasahero.
Just like this one. Now this is an intact speaker. Ang ginawa nila, sinisira.
Ang solusyon ng ilang supplier ng deresibong taxi meter, dagdagan ang mekanismo ng metro bukod sa alarm.
We go one step further. If they exceed the maximum limit, then the, the, uh, not only the, uh, buzzer will sound an audible alarm, but also it will stop counting the fare.
Kaya ang National Metrology Laboratory ng Department of Science and Technology pinag-iingat ang mga pasahero. Pwede raw kasi talagang manipulahin ang mga metro kahit selyado pa ng L T F R B.
So surveillance and vigilance by law enforcement authorities is of course uh, primary. Calibration only ensures that the meter indicates correctly. It does not ensure against tampering.
Before, normally they have to open the, uh, taxi unit and they, uh, tap a wire. Ngayon wala na.
They don't need anymore. What they're using is to increase the number of passes going into the same, uh, input of the taxi meter.
Limang resibo ang ipinakita namin sa L T F R B. Tatlo sa mga ito ay mula sa mga binatingting na metro ng taxi.
I think it's correct.
Nang kanilang suriin, isa lang daw sa mga ito ang may daya.
So sa tingin ko mabilis ito.
Pero kung titignang mabuti ang mga resibong galing sa mga binatingting na metro, kapansin-pansin ang mga di pangkaraniwang average speed ng mga taxi. one hundred eighty-six point seven kilometers per hour ang isa, samantalang ninety kilometers per hour naman ang isa pa. Bukod sa layong maisaayos ang koleksyon ng buwis, ipinatupad ang mga deresibong metro nang sa gayon ay tuluyan ng masugpo ang modus ng mga tiwaling driver at operator ng taxi. Pero marami pa rin ang mga nagrereklamo, may resibo man kasi o wala. May mga gumagawa pa rin ng paraan para makapandaya. Sa huling tala mula Setyembre hanggang Disyembre noong isang taon, lampas isang libo't tatlong daang reklamo ang natanggap ng L T F R B noong nakaraang taon. Apatnapu't isang taxi ang nahulihan ng L T F R B ng batingting. Ang driver na si Mang Joel dati nang nagbatingting, pero agad raw niya itong itinigil.
Hindi ka makakatingin sa pasahero mo pagkatapos. Kasi alam mo may ginawa ka sa kanila, hindi ka naging fair sa kanila. Minsan nga, dinadagdagan pa sila eh. Ba't nila gagawin pa ng ganon? Hindi dapat naman din mandaya kahit na naghihirap na.
Kaya habang hindi pa matiyak na talagang ligtas na sa pambabatingting ang maderesibong metro, payo ng L T F R B sa mga pasahero, maging alerto sa anumang kahina-hinala sa sinasakyang taxi at i-report sa kanila para maaksyonan agad. Dave Bugawisan, G M A News.